Ito pala ang dahilan. Kaya pala pinakukulong nila si Manay Leila de Lima sapagkat, mga kababayan ko, mabubulilyaso ang plano ng mga Duterte sa panahon na to. Paano ko nasabi mabubulilyaso? Biyahe ni Koy, bakit ano ba lakad nila? O sige, ano yung lakad nila? O, panoorin nyo tong video na to, mga kababayan ko, para maunawaan ninyo mabuti, ha. Ito, panoorin ninyo.
Pananagutin ni na Leila de Lima at Chel Diokno si Vice President Sara Duterte matapos nilang tanggapin ng pagiging House prosecutors sa impeachment trial ng bise. Giit ni De Lima, hindi ito paghihiganti. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Pak, ayan. Diyan nag-ugat yung dahilan kung bakit nila ipakukulong si De Lima. Ganyan po katakot kay Leila de Lima, mga kababayan ko, ang mga tao sa paligid ni Sara Duterte. Partida ha, hindi pa tumakbong senador yan, mga kababayan ko. Partida, hindi tumakbong senador, but kongresista, mga kapatid. Oh, ngayon, mga kababayan, takot na takot kay si Sara Duterte, kay Leila de Lima at kay Chel Diokno. Kung sa bagay, niliwanag naman ng dalawa na hindi to pagganti, mga kababayan ko. Nataon lang, mga kababayan, na si former Senator Leila de Lima and soon to be congresswoman ng ML Party List, mga kababayan ko, ay nakapasok ngayon sa Kongreso, mga kababayan. Ayan po ang katatakutan nila. Tuloy.
Tatayong bagong House Prosecutor sina ML Party List First Nominee Leila De Lima at Akbayan Party List First Nominee Chel Diokno sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Kaya pinakukulong nila.
Sila ang papalit kina Congressman Loreto Acharon at Jil Bongalon na parehong natalo sa eleksyon. Tinanggap nina De Lima at Diokno ang alok ni House Speaker Martin Romualdez na maging parte ng House Prosecution Panel.
Kahit naman ako, mga kababayan ko, kung kalabang ko ang mga Duterte, tapos alokin ka ni House Speaker Martin Romualdez na maging House Prosecutor, why not, mga kababayan?
Kumpiyansa raw silang malakas ang ebidensya laban sa vice-presidente. Kahit maraming magiging kaalyado si VP Sara sa Senado na tatayong impeachment court, magiging malaking bagay pa rin daw ang opinyon ng publiko.
Correct. Kasi the opinion of Filipino people is very important. For example, mga kababayan ko, Kung yung Senador Bobo, mga kababayan ko, kakampihan to, tanga yun. Oo, mga kababayan ko, literally, nasasabihin ko sa inyo yan. Kung yung senador ay bobo at kinampihan to, ang tawag doon, tanga yun, mga kababayan. Bakit, mga kapatid? Hindi na nga maipaliwanag yung 612.5 million pesos na pondo ng Department of Education kung saan dinala, mga kababayan ko, eh kakatigan pa, gusto pa pag hindi pa pina-impeach to at nagnanakaw na nga ng harapan, mga kababayan ko. Isa pa, masasabi ko rin, anga-anga sila pag ginawa nilang kinampihan nila to. Alam mo kung ano, yung tungkol kay Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, mga kababayan ko, at doon sa mga kwentong chichirya niya, pangalan chichirya, at pangalan ng mga groceries, mga kababayan. Aba, mga kababayan ko, grabe ang tigas nito. Kapag ito hindi pa napanagot doon, mga kababayan ko, mag-isip-isip na kayo, mga kababayan. Imagine ninyo, she was a DepEd secretary, milyong-milyong piso at pondo ng gobyerno natin ang hindi niya maipaliwanag kung saan niya dinala. Tapos mga kababayan ko, ipinapa-impeach natin ngayon sapagkat karapat dapat siyang maipa-impeach dahil sa isang pera na hindi niya maipaliwanag. Mga kababayan ko, mga kapatid, ganito ang labanan, mga kababayan ko. Do you think, mga kababayan, sa ginagawa nito ni Sayad, mga kababayan ko, eh dapat ba natin siyang pagkatiwalaan pa? Ang sagot ko po dito, malinaw po sa sikat ng araw, hindi na dapat. Hindi na dapat natin pinagkakatiwalaan pa yung mga ganyan tao. Kaso nga lang, mga kababayan, eh kampante po, mga kababayan ko, ang mga magnanakaw ngayon sa gobyerno. Alam niyo po kung bakit, paano ko nasabing kampante ho ang mga magnanakaw sa gobyerno, mga kapatid. Biruin niyo, mga kababayan ko, kapag ang senador, mga kababayan, na kinampihan to at hindi po pina-impeach, mga kababayan ko, it's either may utang na loob, mga kababayan ko, or may negosyo, or may makikinabang, or nag-aasam ng posisyon sa 2028, mga kababayan. Yun lang yan. Yun lang po, mga kababayan ko, mga kapatid. It's either position, utang na loob, or whatsoever, mga kababayan. Napakarami niyan, mga kapatid. Pag ito hindi nila to tinuluyan, ibig sabihin, yung mga binoto nyo pong senador dyan sa Senado ay hindi po para sa taong bayan.
Because if you are for the Filipino people, iisipin mo ang kapakanan ng mamamayan, ang taong bayan, at ang taong bayan dapat ang ating binibigyang halaga at hindi yung iisang tao lamang. Tama? Kailan tayo gigising kapag ang magnanakaw ay kumukulimbat na ng limpak-limpak na salapi sa bansa natin? Kailan kayo gigising kapag kapag okay na, nakaupo na sa 2028 at kaya na kaya na tayong abusuhin ng pera at pondo ng taong bayan? Saan tayo dadamputin sa Pilipinas kung magkataon na ito na ang presidente natin? Baka tayo ang totoong damputin sa kangkungan. Baka tayo ang totoong damputin sa kawalan. Imagine ninyo mga kababayan ko na presidente na to sa 2028, mga kababayan ko. Saan tayo dadamputin? Pilipino. Mawawala ang Pilipino worth dying for. Mawawala ang Pilipino, mawawala ang Marcos pa rin. Mawawala ang ano matitira, mga kababayan ko. Sila-sila ang magpapayaman ng bulsa ng bawat pamilya nila. Mga kapatid, sa totoo lang, wala namang ano eh. Sila yung penetrator sa gitna ng away ng dilaw at pula. Na umentrada ang berde at ang kinalabasan, mga kababayan ko, tae. Gets nyo yung punto ko, mga kababayan ko? If you get my point, oh, hopefully na-gets nyo. Diba?
Ultimately, ang huhusga ay yung taong bayan.
Correct.
Pero kung magkamali ang Senado, magkamali ang majority ng mga senator sa pagpasya, either for acquittal or for conviction, ay ultimately mananagot sa taong bayan.
Correct. Alam niyo yung pinasabi ni Manay Leila de Lima? Kapag nagkamali ang Senado sa paglitis nito, alam niyo kalalabasan, mga kapatid? I dare you, kung nanonood ka sa akin ngayon, magkakaroon ng people power. Yes, lalabas ang taong bayan sa kalye, pabababain ka Sara Duterte. Trust me. Sa lahat ng ginawa, yan ang mangyayari. Kaya abangan niyo yung punto na yan.
Ay ultimately mananagot sa taong bayan.
Ayon naman kay Diokno, matagal na nilang gustong may managot sa umano'y questionableng paggasta sa confidential funds ng opisina ng bise.
Ako hindi ako favor kay Diokno dati. But nung binasa ko yung background nila, why are they, ano yung reason kung bakit sila lumalaban dito? May point naman din. Pero sometimes, syempre, iba pa rin yung pagiging Marcos natin at pagiging dilaw nila.
Bilang si Diokno sa grupong nanguna sa paghahain ng impeachment complaint laban kay VP Sara.
Ang gusto namin mangyari ay talagang ilabas ang katotohanan. At ito ang isang napakagandang pagkakataon na isalang sa publiko kung ano nga ba ang nangyari at kung ganito ba ang hinahanap natin na klaseng pamamahala.
Dapat pag-usapan. Correct.
Giit naman ni De Lima, walang kinalaman sa politika ang pagpayag niyang maging prosecutor. Hindi rin daw siya gumaganti at nais lang niya ng hustisya.
Ay, ito sinabi ni Manay Leila.
I'm not the kind of person who does things out of personal vendetta or vindictiveness. It's all about really contributing to the attainment of justice and accountability.
Kapag naupo na sila sa Kamara, mananatili raw sa oposisyon sina De Lima at Diokno. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Alam mo, maganda yun ha. Mananatili pa rin silang nasa opposition na part. Well, that is their decision. No matter what happened, they are the opposition on that part. Pero thank you very much kay Attorney Chel Diokno and Manay Leila de Lima for standing for the truth and for the Filipino people. Well, we deserve a congresswoman and a congressman na katulad ng mga to na naririnig ang boses ng ordinaryong tao. Bati-bati tayo ngayon sa pananaw na yan. Pero mananatili akong Marcos at Dilaw pa rin kayo, mga kababayan. Pagsamahin natin ang dalawang ito na maging mas malakas tayo. Once again, huwag niyo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe.